Much sa palaro.
Thank you po sa limang ano, mananalo.
Happy na naman si Boss D.
Ganda ng card si Boss D.
May natulungan na naman ako kasi mga tao eh. <laughs>
Oo.
Thank you din po kay Miss Erlene, ha.
Thank you, thank you po.
Thank you so much for your sponsor.
Pero 4 hits pa nga eh. <laughs>
Hindi na ako maniniwala dyan, Boss D.
King, 4 hits pa nga oh.
Sabi na eh, may nakatago eh.
Huwag mo na itatago kasi.
Tataka ako eh.
Palabasin mo kasi yan. 4 hits nga eh. Ay, pangit naman talaga yung bara.
Kahirap.
4 hits.
Wait lang ah. Guys, nalilito na ako.
Kuha yung 4 hits na naman.
Ito na lang.
Eh, tinapon agad yung... Nasira na yung tula ko naman doon sa tinapon na yun.
Oh, ganyan talaga eh. Boss D, gusto ko nasisira yung tawa mo.
Eh!
Sayang din yung 500 din yun na, Boss D, kay Miss Helen from Taiwan.
Kunin ko na.
Sino yung nili na yun?
Papa, ano?
Ha?
Lutang ka na naman.
Yes po, si Miss Helen. Si Miss Helen, di ko natatandaan kasi Chinese yung name eh. Pero baka matandaan ko na.
Ay, ano ba yun? Ano yung ano yun? Yung inaano nyo yun eh.
Nakaano ka, Boss D eh.
Wow! Pag naman nga naman sinuswerte oh.
Sabi ni Miss Edna, kung ganyan daw yung tawa mo, Boss D, nung tournament, panalo ka sa
Kaya nga, hindi na siya makatawa eh, sa talo.
Ayaw kong tumawa. Ayaw kong tumawa. Oh, ba't kinuha mo yan? Delikado ka dyan. Ay, Diyos ko. Sira na. Bigay mo na, <laughs> budang. Ibigay mo na. Ay, kunin kita eh. Oh, haba.
Pa-shout out po from California. Dito si Mamerto Orbizo. Familiar ka, Sir Mamerto.
Ay, hindi na.
I'm from California. And kay Francine Calixterio, shout out sa'yo. Ang sabi ni Ox Lizelle, draw na po agad. Draw na natin. Ang sapaw ah. Tsaka walang sapaw.
Ba, wala ka sapaw.
Sa mga sasama, animang cards
Hindi ako nakapagbahay, oh.
Hindi nakuha yung 3 hits.
ko. Sa mga sasama.
Sino yung nagpapakwadro Jess kahagabi, oh?
Ah! Akuha na?
Diba?
Meron tuloy daw ah.
Diba? Tulo, hindi, 4-7 yung isa
Tuloy yata.
Siyete.
eh.
Siyete.
Kaya nga hindi ko ano eh.
Akala hindi mo inaano.
Nasend na daw ni Miss Brevi. Sana mapili, oh. Sa mga first five natin na nag-send.
Yes.
Sino kaya nagpa-Gcash kagabi ng 1,000 for the Quadro Jess?
Yes! 15, 16, 17, 18, ayoko.
Tabo na yan, Boss D.
Patingin.
Hey!
Ay, sawa na ako kasi.
So,
30 sa'yo, Boss D.
Pero kung...
yun na mga lods.
Ay, wow.
Dami.
Tingnan mo.
Kay Trish Ino, shoutout sa'yo.
Mali.
Sipol daw ulit, Boss D. Sabi ni Sir Jones.
Yeah, boy!
Sana oh, si Boss D daw. 4.
King.
Hindi naman ako natatakot sa tawa ng Boss D.
Ala, matakot na kayo.
Natatakot.
Takot kayo dyan. Go.
Sa Royal.
<laughs> One and out.
Sana all.
Sana all.
Tayo.
Yun oh. Yari ang Yari ang boxing.
Haba no, Boss D?
Yun pa to, tres-tres na lang.
Ilalaban natin ito, Miss Erlyn White, para gumanda yung ano, ikot.
Si Budang.
Agaw hits kay Boss D.
Gusto niyan, baka mag-wait siya, no? Ay, pakalang ko pagpakapata.
Enjoy ka, no?
Enjoy the mode.
Dos! <laughs> Woo!
Taas naman, Kiray.
Ay, gusto mo alas na lang. Pagbibigyan kita.
No. Yan, sinapawan.
Draw ko na rin yan.
Oh, dos na. Talaga naman.
Yes.
Ginagaya-gaya, mahirap na.
Sa laro, Miss Juvie. Yes po, pwede po sumali. Ubos.
Sige, sige. Inubos mo na.
Dos. Ay, tres na lang.
Ako naman.
Ay, Ay!
Uy!
Sige namal kayo ah.
Alas. Alas. Ay, wala na.
10:30 po, Miss Joy.
Pag nagtapon ka ng alas, magtatapon din ako ng alas.
Ba,
Dos. Isang joker.
Ito naman, paano hindi ako makaalis eh.
Huwag ka na alis. Talo ka dyan.
Mati three hits na ni Boss D yan eh.
Parang ako na si Pandoy neto ha. Kalkal, kalkal.
Kaya go kalkal.
Kalkal, kalkal. Parang mga manok. <laughs>
Ay, wala na pala. Wala na din. Sa inyo na to.
Diyos ko, ano ba to?
Alas.
Wala na. Sa inyo na budang.
Ang taas.
Ayan! Nasa dulo.
Dos. Ah!
Dos pa. Sa kanya oh.
Three hits! <laughs>
Sapaw na sapaw kasi.
Ilang hits na?
Three!
Three. Mo, Boss D.
Yes po.
Padediin mo muna.
Charlie. Sunog tayo.
Sa comment daw ni ano, sa YouTube ni Budang Balasador.
Treats!
Doon niyo daw i-comment mga lods.
Treats. Diyan ako gumagaling sa mga treats.
Feeling ko akin yun.
Sana all.
Wala pang nakaka 3 hits, no?
Treat. Treats.
Sige, galingan ko na nga.
Treats.
Go, Boss D.
Ocho. Hindi kuha ka na kuha kiray. Yan.
3 hits daw si Madam Budang. Sabi ni Miss Jessa. Bakit ganun?
Hindi ganun.
6.
Mali.
Saan po naka-live si Boss D? Sa YouTube channel po ni Budang Balasador. Watch po kayo doon.
Uy, 3 hits.
Miss Aileen, nawiwili ka lang, no? <laughs> Sige, okay lang yan, Miss Aileen, kahit hindi niya oh, 5 daw, sabi ni Miss Erlene.
Limang?
5 daw po yung mananalo.
Lima yung mananalo.
Oo, sino makakahula kung sino yung tatlong makakahits?
Ang dami naman.
Kailangan daw po naka-follow sa YouTube ni Boss D. Hulaan niyo daw po kung sino yung ano. Sino makakatatlong hits?
Sapaw ko.
Siyempre, bulilit na nga lang yung ano mo, Boss D. Si Madam Budang po hindi po naka-live.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Si Kiray po ang naka-live ngayon, tsaka si Boss D.
Na-late.
Si Boss D po sa YouTube channel ni Budang Balasador. Ano lumalabas?
Tanda naman yan.
Yung sa kanya.
Cinco.
Eh!
<laughs> Ay, sinira mo.
Naka-joker siguro yun. Natapon na ba joker?
Ilang bahay mo? Ay, <laughs> ilang bara mo? <laughs>
Pito.
Tatanong pa ng
Pito.
Ay.
bahay mo, Boss D. Sabihin mo nga.
Pito nga.
Anim, pito, walo.
Watching from Malaysia kay Guillermo Helen.
O, sige nga. Quatro.
Oh, mga Lods, comment lang sa YouTube ni Boss D.
Ocho pa. Ang ganda, oh.
<laughs>
Zero ka? Zero ba,
Hindi,
Ah!
Boss D?
4.
<laughs> Katra.
Ako, magkano babayaran ko?
20. 50. 60.
Ako, 20 lang, no?
Oo.
<laughs>
Hits niya na.
Hits niya, hindi. Ay, hits mo, Boss D?
Ay, ay.
Hits niya. Sunog ka nga eh. Oh, one down, one hits.
One down, one hit.
Pang merienda nyo, pambili ng pagkain, load.
Oh, pang load.
No harm naman po. Playful game lang kasi.
Basta Miss Erlene, kayo na lang po ang mag-ano niyan. Hindi po namin makikita.
Ayan.
Si Miss Rosalyn, tawa naman ako. Hindi bali daw nakatutok sa ano live, kahit hindi na daw nakatutok sa laba.
<laughs>
Naku, napending pa yung labahan mo, Miss Rosalyn, ah.
Sino mano?
Wait lang, Boss D.
Ang bagal naman.
Nag-enjoy yung kakabase.
O siyempre, gusto ko makatatlong hits agad.
Sana all.
Nganing may manalo na.
Oo, sino manghuhula, sino makakahula? Sino makakatatlong hits?
Oo.
Oh. Siya na ang panalo. Basta naka-subscribe kayo kay Boss D YouTube channel. Next time, pwede na siya mag-live niyan.
Malamig ba, Sir Nelson?
Ay! Tinapon ko agad. <laughs>
Nagsisi, nagsisi. May sapaw siya, Boss D.
Tinapon ko. <laughs> Eh, sira ulong. Sira ulong
Boss
Ayan.
mo.
D.
Hindi, minsan ganyan talaga, Boss D. Ako din, nabibigla minsan eh.
Munggulit talaga naman. <laughs>
Natatapon. Hello po kay Layagin Layagin. Familiar si Layagin Layagin.
Oo. <laughs> Natapo na yung ano dyan, jack at saka ano.
Nasapaw, no?
<laughs> Sapawan mo.
Oh, Boss D, bigyan kita.
Ano na?
Ah, baka daw hindi magawa ni Miss Erlyn White.
Ayan. Ay, totoo
Ah.
Alam mo na yun, Budang.
yan.
Kaso walang mag-aano sa kanya eh.
Nagtotoo yan.
Sige, check na lang natin kung ano.
Pag hindi, pag end up ng
Oh, ayan oh.
First.
live, mawawala lahat ng mga comments.
May sapaw yun, no?
Wala akong sapaw. <laughs> Apo naman ako.
Sige lang, comment lang sa mga yun kung sino yung
Oh.
Ah.
ano, for 3 hits.
<laughs>
Wala.
Sinunog ako?
Pakuha na natin kay Boss D yung tatlong hits.
Ay.
Wala na.
Nakita niyo ba yun, Miss Annalyn?
Oh, 20.
Nakikita ba?
Lynn, shoutout sa'yo. From where?
Kalimutan ko eh.
Bacolod City.
Parang wala ata sinabi si Miss Lynn.
From Miss Lynn, shoutout.
Kay Jenny Alindo, shout out Budang from Iloilo.
Yes, from Iloilo, shoutout sa inyong lahat.
Si Miss Jamil, nag-heart-heart yung eyes eh. <laughs> Shout out kay Joyce Valdez. Hello po, Miss Miranda Chacha. Kamusta naman po kayo? Mainit-init ang tanghali. Ako, may libangan kayo ng mga madam. Mga hindi natulog ng tanghali, manonood ng Tongits. <laughs> Pangit, Boss D?
Pangit. Ang pangit. Ang kapangitan. 7.
Sabi ni Sir Gil, sana daw manalo. Si Miss Irene, lagi di daw nanonood ng live. Si Miss Rosaline, ang gandang hapon daw sa lahat.
Jack, Siray.
Baka nagpapaano ka.
Congrats daw sa mga nanalo sa Tongits Tournament, lalo na kay Lods Budang Balasador.
Siyete.
Oo nga, talo tayo nun eh.
Wow.
<laughs>
First runner-up lang tayo mga lods. Pero okay na.
Nabigyan pa? Pasensya na po ha sa mga hindi ko nababasa. Ang hirap niyang itaas eh. Sapaw. Ay! Walang binigay na hindi gusto ah.
Hmm?
Ang tongits ko na lang.
Ba't ba tinungit?
Baka mauna ka pa eh.
Ay, nasa bulletin yung mga city, oh.
Eto, 7, Boss D, oh.
Isa. Tapos mamaya, kung di nagto, bunot, bunot ni Kiray.
Hi! Kilala mo na rin sa kamay, Miss Lynn.
Bunot mo.
Nami-memorize na yung kamay niya. <laughs> Enjoy din,
Ay, wala. Ay, yun, oh. Ay,
Ayun.
Miss Irene.
sa akin pa rin.
Enjoy watching lang po.
Tinong itagad nitong Kiray na to, eh.
Thank you.
<laughs>